Ano, radio to guys, oh. Nakita ni ate nagsasampay, kala niya umiihi. Pero mali pala siya ng pagkakaano. Mali pala siya ng akala. Kaya pala naghuhugas siya ng apple. So, ayan, nagsampay na siya. Tapos umalis ngayon yung sinampay niya na ano, nalaglag yung pa, nagkataon na nalaglag, oh. Sabay kain na sana siya, kakagatin na sana yung apple na ano. Ayun pa, oh. Timing na timing talaga. <laughs> Grabe, yung galing ng pagka-timing talaga. Tumama pa talaga dun sa may apple mismo na ano. Hmm, sabagay, okay lang yan. Ayan, konting punas-punas na lang sa damit, sabay ano, kain na na. So, ayan, ah, bumalik si ate para tingnan yung sampay niya, kaso wala na yung panty niya. Ayun, nakita niya na ano, ah, binabalik na. Binabalik pero akala niya sinusungkit siguro, oh. Mali ka ng akala, oh. Ayan, ah. <laughs> Nakakatawa naman ito guys, oh. Tingnan niyo, oh. <laughs> Nagkatitigan. Na <laughs> Tinawanan pa, ah. Ay, galit na tuloy si ate, um, binuhusan ka tuloy ng ano, tubig. Um. <laughs> Ayan tuloy nangyari sa'yo. Tingnan mo. <laughs> Parang ano, parang laglag yung ano, balikat ni kuya, oh. Ah, ano. Oh, tingnan nyo, alis na lang siya. Siyempre, ikaw ba naman buhusan ng ano, tubig, tapos pinaghinalaan ka pa na nanunungkit ng panty na hindi naman.